Kayo'y nakikinig sa Target on Air. Target on Air.
Ay, salamat partner Ante Pagulayan. Nandyan po sa studio po ng DZME. Eto, makikipagtulungan po ang tanggapan po ng DSWD, ang Department of Social Welfare and Development o DSWD, sa lahat po ng apektadong local government unit o LGU para po dun sa provision, yung sinasabing cash assistance. Alam niyo, ang tanggapan po ng DSWD, pag may kalamidad, lahat may sakuna, laging hinahanap. Teka, nasaan yung ayuda, nasaan yung tulong po ng DSWD? Alam niyo, napakahirap na maging kalihim, na maging sekretary ka ng DSWD. Napakalaki ng saklaw mo. Eh kasi pag may kalamidad, number one, ang DSWD to the rescue. Sila ay magre-release po ng financial assistance po mga kaibigan. Kaya makikipagtulungan po ang tanggapan po ng DSWD para po dun sa provision ng cash assistance dun po sa mga sinalanta po ng Bagyong Carina at Habagat. Nako, grabe naging pinsala. Hindi po sukat nakalain po ng mga Metro Manila Mayor. Sino ba nakausap natin dyan sa mayor po ng bayan ng San Mateo Rizal? Nako, grabe yung dinulot. May mga nagsasabi parang doble naranasan nila. Anong Bagyong Ondoy? Dito lang po sa Cainta, halos lahat talaga naman pong apektado. Kaya sinabi ho ni Secretary Rex Gatchalian, mga kaibigan, ilan po dun sa intervention po na tinitignan po nila, eh kumbaga sa ilalim po ng recovery at rehabilitation phase, kabilang po dyan yung pagbibigay po ng emergency cash transfer o yung assistance to individual in crisis situation o cash for work o doon po sa AICS po ng DSWD. Eh paano po doon sa paglaloan, doon po sa mga calamity? Eh kumbaga naka-open po ngayon ang ating national government para magbigay po ng tulong. Kasi sa report po ni Secretary Gatchalian kay President BBM, eh di ba nung last Friday nakausap po natin mga kaibigan si Mayor Wes Gatchalian dyan sa Valenzuela City at dyan po nag-ikot si President BBM at dyan sa CAMANAVA. Pagkatapos dumiretso po dyan sa Quezon Province, dyan sa Rizal o Calabarzon. Inalam lahat yung estado, yung kalagayan, anong ating mga kababayan na malubhang naapektuhan anitong Bagyong Carina mga kaibigan. Ngayon, nakapagbigay na po ang DSWD mga kaibigan ng 132 million na halaga. Eh kumbaga mahigit po sa 133 million na ang naipamahagi mga kaibigan Na halaga po dun sa food and non-food items po. Doon po sa mga apektado. Eh di ba, natanggapan po ng AICS ay dun sa DSWD. Ayan po talaga, talagang napakalaking tulong po niyan. Kumbaga, hindi pa ho pinag-uusapan dyan kung may baha o may kalamidad. Diyan po idina-download yung napakalaking pondo, ha. Ito po yung mga nabigyan po ng tulong ng DSWD na nagkakahalagang 133 million na food items. Kagaya po dyan sa pamilya mula po sa NCR, dyan sa Ilocos Region, sa Cagayan Valley Region, Cordillera Administrative Region, o dyan po sa CAR, ito po yung sako po ng Kalinga Mountain Province, sa Central Luzon, eh di ba kausap natin kamakailan si Governor Jose Garcia? At dyan sa Bataan Province, ang Central Luzon, ang Bulacan. Nako, grabe. Dyan sa Obando, dyan sa Malolos, at dyan sa Mimaropa, Western Visayas. Talagang punong abala ang tanggapan po ng DSWD, ha? At mamaya sikapin natin kausapin, ha, si Secretary Rex Gatchalian ng DSWD at alamin po natin yung datos. At halos lahat ba napadala na po ng tulong ng tanggapan po ng DSWD? Ang aming text line na 0927-861-1921 na. At balik muna kay partner Ante Pagulayan.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Philippine Rural Electric Cooperatives Association Incorporated. Sa PhilReca, protektado ka.
Panatilihing masaya ang paglilibang. Magtakda ng oras at limitahan ang gastos sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline number 02-8404-0171 o bisitahin ang www.casinofilipino.ph. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Gambling is for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO.
Oras hatid sa inyo ng Grand 88 Gaming Corporation. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Philippine Rural Electric Cooperatives Association Incorporated. Sa PhilReca, protektado ka. Sumainyo ang isa na namang makabuluhang edisyon ng Target On Air. Kasama si Ka Rex Cayanong. Abangan muli bukas alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Kung salot ka sa bayan, ikaw ang isusunod ni Ka Rex Cayanong na Target, Target On Air.
Nangunguna sa balita, impormasyon, musika, komentaryo at serbisyo publiko. Ito ang DZME 1530. Una sa kanan, ang himpilang may paninindigan.